Mga kapuso, sa puntong ito, balikan natin ang ulat ni Cesar Apolinario mula sa Palawan kaugnay sa pag-iikot doon ni D I L G Secretary Mar Roxas at D S W D Secretary Dinky Soliman. Cesar. Cesar?
Oo, alam mo, Kara, ito nga yung uh, kauna-unang pagbisita ng mga opisyal ng uh, administrasyon, no, dito sa Palawan uh, matapos ang mahigit tatlong uh, linggo na pagsalanta ni Yolanda. At uh, kasama nga ni uh, Secretary Mar Roxas, si uh, Secretary Dinky Soliman at uh, Voltaire Gazmin, ano, at uh, nakipagpulong sila uh, sa, sa mga L G U, no, particular dito kay uh, Palawan Governor Jose Alvarez at ang uh, tatlong mayor uh, mula sa, sa uh, Culion, uh, Coron at Busuanga. At uh, kanina sa pulong nila dito sa Barak kung saan naroon yung uh, mga relief goods na nire-repack at uh, pinamimigay sa mga uh, naapektuhan ng uh, Yolanda, ay uh, diniscuss ano, kung paano yung gagawing rehabilitation dito sa buong Palawan. At uh, nagbigay ng uh, talumpati nga itong uh, mga bawat uh, representante ng uh, mga municipality at sinabi nila no, kung ano yung kailangan-kailangang unahin uh, na rehabilitasyon. Kabilang dyan ay ang mga eskwelahan at uh, at ang uh, ibang mga infrastruktura dito dahil uh, hirap nga yung mga tao sa transportasyon. At uh, isa pa sa sinabi ng mga opisyal dito ng L G U ay ang uh, mabigyan man lang sila no, na maayos yung uh, livelihood program nila, particular yung sa tourism, ano, dahil ito yung uh, pinagkakakitaan kara ng uh, mga residente rito. Pangako na ng uh, administrasyon no, na ang grupo ni uh, Secretary Mar Roxas na magbibigay sila ng tulong. Katunayan ay uh, mag magbibigay muna ay five million pesos, pauna pa lang yan ano, sa lahat ng mga ngailangan. Uh, ito ay para sa uh, gamot at sa iba pang mga kakailanganin ng mga residenteng naapektuhan. Kanina rin ay uh, binanggit na ng uh, lokal pamahalaan ang lahat ng uh, mga problema rito. So yun ang uunahin nila, uh, yung pagpapagawa ng mga eskwelahan, yung infrastructure para uh, ma- kumbaga mag-boom, mag-boom ulit itong uh, tourism dito sa Palawan dahil talagang lubhang naapektuhan itong uh, Palawan. Ano? Uh, although ang pinaka, ang, kumbaga, ang good news dito ayon sa mga opisyal ay uh, kaunti lang yung casualty na tinatawag. Uh, may nabanggit na, na, na sa isang municipality fourteen, sa isang municipality ay tatlo ang uh, namatay. At uh, ang pinaka-problema na lang nila ngayon ay para ayusin ang lahat ng mga nasira. Balik sa'yo, Kara.
Si Cesar, si Howie Severino to, no? Kasama ko si Kara. Uh, oh, I, yeah, uh, Cesar, ayon dun sa mga naobserbahan mo at uh, dun sa mga briefing, gaano kalawak uh, ang, ang napinsala dyan sa Palawan?
Oh, uh, Howie.
Kasi wala tayong masyadong na, nababalitaan, no? Ang pag-aalam ko lang, parang Northern Palawan at yung Coron, yung naapektuhan. Pero mas malawak pa doon yung uh, epekto ng uh, Yolanda.
Ah, uh, alam mo, kung, well, kung, kung ikukumpara natin, Howie, sa Tacloban, pinakagrabe talaga sa Tacloban, sa libo-libo yung namatay, ano. Dito, kung pag-uusapan natin yung bahay, yung mga eskwelahan, ah, ang sinabi ng mga opisyal ng gobyerno rito, ang L G U, ah, particular dito sa Busuanga, babanggitin ko lang na may populasyon na twenty-four thousand five hundred seventy-six. Ang sinasabi nila ay uh, four thousand nine hundred fifty-seven ang affected families. So that's uh, one-fourth of the population, ano? At uh, yung mga bahay dito sa Busuanga, ang uh, binigay na ulat ng uh, lokal na opisyal dito, ang partially damaged ay two thousand eight hundred fifty-seven. Samantalang ang, ang uh, totally damaged naman ay one thousand five hundred forty-eight. Ang uh, nagkwento rin sila tungkol sa mga eskwela. Ang uh, sinasabi ng mga lokal na opisyal, uh, halimbawa sa, isa, sa isang libong eskwelahan, uh, less than one-fourth yung uh, mga nasira. Pero ito yung ano lang to, classroom lang ito ah. Pero ang sinasabi nila, uh, kailangan unahin nga yung mga importanteng uh, infrastructure gaya ng eskwelahan, yung, yung ibang mga daanan nila na nasira. Uh, pero sa kabuuan, after ng meeting, parang sinasabi ng mga official dito na uh, minimal lang naman. Pero ang pinaka-importante, Howie, uh, napag-usapan nila at sinabi na rin ni Secretary Mar Roxas at ni Secretary Dinky Soliman ay yung, ano, yung uh, tourism na sana maibalik. Dahil sa ngayon, Howie, uh, di ba, napakaganda ng itong Coron, isa to sa pinupuntahan natin at napapanood pa natin sa mga programa gaya ng Eyewitness itong uh, Culion at itong Coron, ano, na talagang dinadayo ng mga dayuhan. Ang hinihiling nila ay uh, agarin, ano, na mapaayos ang infrastructure, yung mga daanan papunta roon, yung uh, communication line ayusin dahil kanina habang nagla-live tayo, di ba, nawala bigla tayo. Ah, uh, etong ginagamit ko pala, banggitin ko lang sa photo na in-offer ng uh, kasama natin dito sa uh, team ng administrasyon na pumunta rito. Mabuti na at may dala silang sat phone.
Right, alright.
So yun, nagkakaroon ng mga problema sa communication at yun, yung pinaka-importante ay ang uh, tourism nila.
Mm-hmm. Okay. Alright, alright. Maraming salamat sa iyo, Cesar Apolinario.